Ayun mga bossing, meron po tayong ginagawa dito. At hinila itong sasakyan na to from Norala hanggang dito sa Koronadal dahil ang ingay sobra ng makina. Trinoubleshoot ko, wala pong oil na nakakaakyat dito sa may cylinder head. Naipost ko po to 2 weeks ago and chinek ko po yung kanyang upper tensioner, napalitan naman pero walang pumapasok na langis. And then, nung pinaandar ko siya na naka-open itong kanyang valve cover, nakita ko na walang umaakyat talaga na langis. Kasi pagka meron po yan, pag andar pa lang yan, tatalsikan na yung langis dyan. And siya tuyo talaga. Ito po ay bagong overhaul at saka bagong palit din ng timingchain assembly. Dalawa lang ang pinaghihinalaan ko dito na major na nagko-cause sa kanya kung bakit walang nakakaakyat na langis dito. Una ay baka sira or barado yung oil pump niya. Pangalawa, baka mali yung nagamit na head gasket. Kaya nababarhan yung passage nung langis dun sa kanyang block. Pag ganito pong issue po, dapat to overhaul ulit eh. Biyak ulit ang makina sana nito. Kaya lang, syempre, kawawa naman din yung may-ari dahil ang laki ng ginastos niya. Bayad po to. Pero yun nga, binalik sa kanya na maingay ang engine. Kung bibiyakin naman natin agad ang makina para isahang gawa, syempre, mas malaking gastos po yun. Ginawa ko muna, chinek ko muna una yung kanyang oil pump. So dito muna kami nagbaklas. At ayun nga, tignan nyo mga bossing, basag yung oil pump niya. Ayan oh. And ito, hindi pa to nililinis. Itong kanyang timing chain cover, hindi pa to nililinis. Pero kita nyo, tuyong-tuyo siya. Hindi pa to pinupunasan din mga bossing. So ayan oh. May dala na ako dito na oil pump galing sa shop sa Davao. Pagkabalik natin yan, papaandarin natin, tignan natin kung may makakaakyat na na langis. Yun po kasi ang main reason bakit ang ingay ng kanyang makina. Tsaka yung timing chain niya, since hindi po nakakaakyat yung langis at hindi nalalagyan tong tensioner niya, walang tension. Kaya malakas yung play nitong chain. Ito naman, gumaganon-ganon lang itong tensioner niya mismo. Imbes na nakakalang lang yan dyan, tapos konting galaw lang habang umiikot yung engine. Ito po talagang tinutulak-tulak niya, ang laki ng play niya, kaya maingay po. Ayun, hopefully ma-resolve to dun lang sa kanyang oil pump. Ngayon, kung hindi po ma-resolve, dun po yung time na magbibiyak tayo ng makina para palitan ng head gasket at i-troubleshoot natin kung ano talaga yung nagko-cause dun. So inuna ko po muna yung kanyang oil pump. Hopefully pagka nailagay na natin yun, maging okay na siya para less gastos din sa may-ari. Paalala lang po sa mga kapwa ko gumagawa, no? Pag ganyan po, wag natin ibibigay yung sasakyan ng may-ari. Tapos sisingilin natin ng full payment. Pag ganyan po, kung alam natin na may ingay nung ginawa natin, after natin gawin, may problema, Ayusin po natin ulit yan. Kahit magbukas pa ulit tayo ng engine, kahit magbukas pa tayo ng kung ano man ginalaw natin, kailangan natin i-troubleshoot yan. Kailangan natin buksan ulit yan. And back job po yun. So ito po, i-check muna natin, tignan natin kung maayos natin dyan para hindi na tayo magbukas ng engine.